Alas 7 na ako nakalabas ng opisina. Pinag-overtime ako ng boss ko dahil may pinapahabol na monthly reports. Nagkataong Biyernes din at araw ng sweldo, kaya't medyo pahirapan pagsakay ng bus o MRT ngayong gabi. Tumambay muna ako sa kalapit na coffee shop para magpalipas ng oras. At dahil sweldo, nilibre ko sarili ko ng mamahaling kape at apple pie a la mode. Sa tapat ng coffee shop ako umupo o sa may alfresco para mapag-vape. Nilabas ko rin ang aking cellphone para malaman ang mga bagong chismis, balita at iba't ibang kadramahan sa social media. Nagpadala ng mensahe ang nanay ko at may kalakip na video. Binuksan ko yung video. Nagpapasalamat sa video yung pamangkin ko. Niregalan ko kasi siya ng tablet kahapon para sa ikapitong kaarawan niya. Sinabi ng nanay ko, mahilig daw mag-video sa sarili at pwede maging future video blogger. Kami ng nanay at tatay ko ang tumatayong magulang sa kanya. Dahil may ibang pamilya ng tatay nito at yung nanay naman niya na kapatid ko ay kasalukuyan nagtatrabaho sa ibang bansa.
Brad, Brad, baka pwede makiram muna ng telepono. May tatawagan lang ako. Emergency lang. Please po, saglit lang po.
Ha? Sino ka? Nagulat ako dahil bigla lang may sumulpot na lalaki sa harapan ko. At pilit na gusto hiramin itong telepono ko. Maamoy na itong lalaki. Mukhang ilang araw na ito hindi naliligo. Naka-long sleeves ito at naka-necktie at may hawak na planner. Basang-basa ang suot nito sa pawis. Medyo gusgusin na rin dahil yung buhok niya mukhang kababangon lang sa kama at pakapal na ang balbas. Halatang mukhang kulang din ito sa tulog dahil nangangapal na rin ang eyebags ito. Habang nakikiusap sa akin, panay tingin ito sa likod na parang may humahabol. Hawak na mahigpit na itong telepono ko. Mahirap na at baka kunin at itakbo ng lalaki. Nung isang linggo ko lang ito kasi binili.
Sir, please. Importante lang. Makikitawag lang ako saglit.
Nakita ito ng gwardiya ng cafe at sinita ang lalaki. Kumaripas ito ng takbo. Napansin kong may nahulog na bagay sa planner niya. Pinulot ko ito. Isang 250 gig na USB flash drive. Medyo luma ng itsura. Pabura na kasi ang brand logo nito. Naisipan ko itago ito at tingnan sa bahay. Baka pwede pa pakinabangan. Dahil alas 9 na rin, umalis na ako ng coffee shop at tumawag na lang ako ng taxi para makauwi na rin kagad. At mahirap na rin. Baka sumulpot ulit itong lalaki. Sabado, ginugol ko ang halos kalahating araw sa pakikipaglaro sa aking pamangkin. Ilang applications ang nilagay ko sa kanyang tablet. Halos mga educational games ang nilagay ko. Pero pagkuha pa rin ng litrato at pag-record ng video pa rin ang nahihiligan nito. Sumapit ang alas 9 ng gabi. Bigla ko naalala yung USB flash drive na naiiwan ng lalaki. Naisipan ko na tingnan ito kung gumagana at pwede pa pakinabangan. Sinaksak ko ito sa aking laptop at syempre, para makasiguro, dinaan o pinabasa ko muna ito sa antivirus software ng laptop ko. Mukhang maayos naman yung flash drive at wala naman nakitang viruses. Isang folder lang ang nilalaman nito at may pangalan na Sleep App underscore Beta 3.0. Buburin ko na sana ito pero sinumpong ako ng pagkausisa kaya tinignan ko ang mga laman nito. Mga 3 picture files at 3 audio files ang nilalaman nito. Yung unang litrato ay mga color bars na nakikita sa telebisyon kung sakali nag-sign off na yung TV station. Yung pangalawang litrato naman ay baybayin ng dagat.
Yung huling litrato naman ay isang lalaki na nakaupo. Medyo pamilyar sa akin yung lalaki. Pagkaalala ko, anak ito ng isang senador. Sa likod niya ay may nakasabit na bandila. May pagkahawig ito sa bandila ng Pilipinas. Dahil nandoon yung araw na kulay dilaw, pero imbes na tatlong bituin ang nakalagay, mga crescent-shaped moon ang nakapaligid sa araw. Wala rin ito kasamang puti na kulay at asul. Pula na kulay lang ang pumapaligid sa araw at sa tatlong buwan. Sinunod ko yung mga audio files. Inuna ko pinakinggan yung file na may pangalang White Noise. Okay, ito yung tunog na pag nawawala ng signal yung TV. Sinunod ko yung file name na Relax. Base nga sa pangalan, relaxing nga yung tunog at medyo nakakaantok. Yung huli kong pinakinggan ay may file name na Autopilot. Itong audio file na ito ay medyo mahaba kumpara sa dalawang unang pinakinggan ko. 30 minutos ang haba nito base sa aking audio player. 3 minutos na ang nakakalipas, wala pa rin ako naririnig na katiting na tunog. Hanggang
1, 2, 3, test, 1, 2, 3, test, 4, 5, 6, 6, test, 6, alpha, beta, Charlie, delta, enter, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, test, 6, 6, 6, test, 6, 6, 6, 6, 6, 6. Welcome to hell. Welcome to hell. Sleep, wake, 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 6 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 sleep, wake, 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 6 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 sleep, wake, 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 6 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 sleep, wake, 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 6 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 sleep, wake, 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 6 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 sleep, wake, wake.
Tunog bangungot naman ito. Imbes na ma-relax. Hinubad ko yung headphones ko at dahil medyo nagugutom ako, lumabas muna ako ng apartment para pumunta muna sa kalapit na convenience store para bumili ng makakain. Dumikit na sa tenga at utak ko yung tunog kanina, parang last song syndrome. Paglabas ko ng gate, napakatahimik ng kalye. Parang araw ng laban ni Pacquiao o mahal na araw.
Tatlong tao lang ang nakikita ko sa kalye. Mga tulog pa. Mga tricycle drivers. Inaantok na siguro sa kakaantay ng pasahero. Pagpunta ko sa kanto, napansin ko na wala yung convenience store. Hindi sarado. Literal na wala. Walang signage at natatakpan ang harapan nito ng nakakandadong roll-up door. Nakakagulat dahil marami namang bumibili sa convenience store na ito para malugi at magsara. Bumalik ako ng apartment. Hindi ko makasya yung susi ko sa pintuan namin. Tinawag ko tatay ko para buksan ang pintuan, ngunit walang sumasagot. Pagpihit ko ng doorknob, biglang bumakas ang pintuan. Maaring nakalimutan kong i-lock kanina. Laking gulat ko nung nakita ko ang loob ng apartment namin. Walang pintura ang pader na parang pinagpatong na hollow blocks lang o bahay na mukhang tinatapos pa lamang at medyo madilim din. Mukhang kandila lang ang pinagmumulan ng ilaw. Pagpasok ko, laking gulat ko na may mga tao nakaupo sa hapagkainan namin. Dalawang bata at sa tingin ko yung dalawang matanda ay mga magulang nila. Imbes na magtanong kung sino sila, humingi na lang ako ng paumanhin at sinabing mukhang maling bahay ang napasukan ko. Paglabas ko ng bahay, napakamot ako ng ulo at tinanong ko sa sarili ko, ano kaya nangyayari dito? Sa ibang dimension ba ako? O sadyang nakalimutan ko lang kung saan ako nakatira? Wala na rin baterya itong cellphone ko para matawagan ang pamilya ko. Nagkataon din na wala man akong kilala sa mga kapitbahay namin para makicharge ang telepono. Lumabas na lang ako ng apartment para pumunta sa isa pang convenience store malapit sa palengke. Wala na rin man nag-aabang na tricycle kanina, kaya mukhang lalakarin ko na lang papunta doon.
Bakit ka pa nasa kalye at hindi ka pa umuwi?
Ha? May curfew ba? Boss, di na ako minor. 26 anyos na ako at nagtatrabaho. Pupunta lang ako sa palengke. Nagulat ako na biglang may sumulpot na patrol ng pulis. Napansin ko na parang iba yung badge na nakalagay sa bandang kaliwang itaas ng uniforme nila. Ito yung bandila na nakita ko kanina sa picture file na nakasave sa USB flash drive. May nilabas rin siyang litrato at tinanong kung kilala ko tong taong ito.
Tinikom ko bigla ang bibig ko dahil na lalaki na sa litrato ay yung lalaki nakaiwan ng USB flash drive. Sino ba kayo? Mukhang di naman kayo mga pulis. Naglabas bigla ito ng nightstick at ihahampas sa akin. Buti nakailag ako at kumaripas ako ng takbo. Tangina, ano ba nangyayari dito? Tugon ko sa aking sarili. Kinukurap ko ang mga mata ko para magising sa bangungot na ito. Pero wala nangyayari. Nandito pa rin ako, tumatakbo.
Tito! Tito!
Ha? Nandito ulit ako sa kwarto ko, kaharap ang aking laptop. Mukhang ginising ako ng pamangkin ko. Hawak-hawak niya yung headphones ko. Mukhang tinanggal ito sa tenga ko. Di ko man namalayan na nakatulog na pala ako at nananaginip. Napansin ko na nakatingin sa akin ang pamangkin ko at parang natatakot. Uy, okay ka lang? Huwag ka kasi manood na nakakatakot sa tablet mo. Kakain mo na si Tito ha? At matulog ka na pala. Bukas na lang ulit tayo gagawa ng video. Kinabukasan, napansin kong naiilang pa rin sa akin ang pamangkin ko. Pumasok ko sa kwarto niya at nilapitan. Galit ka ba kay Tito? Hawak-hawak niya ang kanyang tablet at napansin ko na may tinuturo siyang video file. Tinignan ko yung video thumbnail. Ito yung gabi na nasa laptop ako at pinapakinggan ko yung audio files na laman ng USB flash drive. Ikaw talaga, di ko namalayan. Ginawan pala ako ng video. Vlogger ka ba o paparazzi? Patawa kong sinabi sa aking pamangkin. Hiniram ko yung tablet para panoorin yung video. Sa video, mukhang pinapakinggan ko yung audio file. Nagtataka lang ako dahil nakatingin lang ako sa screen ng aking laptop. Dilat ang mga mata at mukhang nagsasalita ako. Sinaksak ko ang aking headphones para marinig ang aking sinasabi. Tumayo ang balahibo ko nung narinig ko ito.
Sleep, wake, kill. Welcome to hell. Welcome to hell. Sleep, wake, kill. Welcome to hell. Welcome to hell. 6, 6, 6. 6, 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
6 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 6.
Welcome to hell. Welcome to hell.
6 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 6.
6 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 6.